Tayong mga Pilipino, sobrang hilig talaga natin sa masasarap na pagkain. Kasi form of ano natin yan eh, family bonding minsan. And specifically, sa mga masasarap na pagkain na to, dyan pumapasok ngayon yung tinatawag na processed food. Very convenient po kasi ito. Ang sarap-sarap ng lasa, tumatagal siya ng matagal dito sa storage natin sa bahay, at mas mura din siya kumpara sa mga ibang pagkain. Pero sabi nga nila, kung ano yung masarap, yun pa yung bawal. Kung narinig nyo na po yung salitang processed food, so ito recently na kay M J S ito. So isang fifteen years old na dalagita mula Camarines Norte ang na-dialysis, ibig sabihin nasira na po yung kidney niya dahil di umano sa sobra-sobrang pagkain ng processed food at sobra-sobrang pag-inom ng soft drinks. So for this video, aalamin natin kung bakit nga ba sobrang hilig natin sa mga processed food, ano yung mga benefits nito, ano yung totoong nangyayari sa katawan natin kapag napaparami or napapasobra yung kain nito, at ano yung mga pwede nating gawin para makaiwas sa mga dulot nitong sakit. Nagaluto ng, ng mga gatas, mga ganun. Ano pa po po? Salt na lang. Nagbayad na ba ako? Kailangan magbayad? Vlogger ako eh. <laughs> Joke lang, joke. Excuse boss. Excuse lang po. Kung narinig nyo na po yung salitang food market or food bazaar, ito yung mga lugar dito sa Pilipinas na kung saan maraming mga street foods and maraming mga processed foods ang binebenta. Kaya naman binisita ko ang isa sa pinakadinadagsang food bazaar dito sa Metro Manila. So yun guys, andito tayo ngayon sa Ugbo, sa Tondo. Actually, marami ng vlogger ang pumunta dito. Gusto ko lang pakita sa inyo yung typical na street foods na sikat na sikat sa mga Pilipino. So itong in-order ko, takoyaki. Bilis niya niluto, no? Nakakailan ka, sir? Madalas nabenta?
ten K.
ten K? Mayaman. Big time. Pautang naman. <laughs> Sa totoo lang, marami na pong bumisita dito na vloggers din and tinatry nga nila yung mga pagkain dito and wala akong masabi sa lasa dahil sobrang sasarap. Kung mahilig po kayong gumala at mag-food trip talaga, bagay na bagay po sa inyo tong lugar na to kasi sobrang matao, sobrang daming food choices. Daming choices! <laughs> At mura po yung mga binebenta nila. Okay po. Ay, sukli ko pala. Sukli ko. Ano na? <laughs> Akala ko may isang ako eh. I think seventy to eighty percent ng mga tinitinda dito ay mga, yung mga typical na processed food. Mga hotdog, mga takoyaki, yung mga fish cake. Nagbayad na ba ako? Kailangan magbayad? Vlogger ako eh. <laughs> Joke lang, joke lang. And nakakausap ko nga rin yung mga ilang vendors kung paano nila nare-replenish yung mga pagkain nila and kung paano nila nasa-source out yung mga tinitinda nila dito. Ito pong Hungarian sausage, naubos ba lagi ito yung benta? Pag hindi po naubos, ilang araw tinatagal?
Naglalabas na kami mga five po, tapos nasa freezer na po.
Freezer lang, oo.
Kasi hindi, once na naubos, tsaka po kami maglalabas.
Ah, uh, para di masayang, no? Okay guys, tikman natin tong sausage. Ito yung isa sa mga common na ano yun, no? Household na ulam, mga sausage. Kasi madaling lutuin, matagal yung ano niya, yung lifespan. Sa, sa freezer lang, ma'am, no?
Doc two hundred po.
Mm.
Bali ano to, ma'am? Prito, no? Deep, deep fried?
Deep fried. Ang alam ko, Doc, dito ang
Anong ginawa mo sa chow pan? Paano mo?
Bali, nilagyan lang po namin ng itlog, gulay, tsaka mixed veggies.
Oo. Mukhang sanay na sila sumagot dito. <laughs>
Ayan. Kaya mo yan, sir. Ayan!
Yan, nagkalat lang tayo, guys. <laughs> And syempre, as a doctor, medyo naging concerning sa akin yung mga binibenta doon. Lalo na doon sa mga merong mga ice cream na tinda. Kasi sobrang halo-halo talaga yung mga ice cream doon. And of course, kung ano-anong sugar and chemicals yung mga halo doon. So, naitanong ko nga sa kanya itong tanong na to. May mga customer ba kayo may diabetes?
Wala naman kami.
Sigurado ka?
Pero hindi naman po usually ano.
<laughs>
Tinatanong po kami nila kung ano po yung mas matamis or hindi.
Ah. Ah, meron din. May mga concern din. So, kunyari sa business nyo, merong, merong customer na diabetic talaga. Hindi na kontrolado yung sugar. Bebentahan nyo ba? <laughs> Pero Dok, pag sinabi bang processed food, ano talaga ibig sabihin na to? Kunyari, bumili ako ng karne sa tindahan. Siyempre, nakaproseso na yun, nakahati na yun. Processed food na ba agad yun? Eh yung delata, eh yung mga sardinas. Ano ba ang strict na definition ng processed food?
Yung grupo natin sila, no? So meron tayong group one, pwede tayo mag-group two, group three, group four. No? So yung group one or yung level one, so to speak, na processing, ibig sabihin yan, kumbaga yun yung mga unprocessed or minimally processed foods. So dito, nagkakaroon tayo dito ng mga fresh vegetables, fresh fruits, fresh grains, meat natin, yung fish, yung eggs, yung nuts and seeds, na usually, ano lang sila, fresh, dry, or frozen. Yung halos walang ginawa sa kanila. Kumbaga, napitas mo, kinatay, yun lang. No, kunyari, mansanas. Siguro kung ang processing lang na pinagdaanan nun, yung nilinis lang, uh, tinanggal yung ano, tinanggal yung mga dumi-dumi. So it does not uh, include or does not introduce any substances dun sa original na food.
So kahit pala yung mga gulay-gulay, no? Processed food na rin pala tawag doon.
O minimally processed or unprocessed sila. Yung group two, ito yung mga culinary ingredients na pinroseso. Halimbawa, mga plant oils, olive oil, coconut oil, animal fats, no, yung mga butter na yan, yung mga lard, mga cream, yung mga ganyan. Ano pa rin sila? Processed culinary ingredients pa rin sila. Mga maple syrup, mga honey, mga sugars, mga salts, mga ganyan. So, ito, galing sila actually dun sa group one. Tapos, pinroseso para makuha yan. Halimbawa, yung, yung coconut oil, sa galing sa coconut. Group three, diyan napapasok yung tinatawag natin na mga canned or mga pickled na mga pagkain, na mga meat, mga fish, mga fruits, no, mga breads nga, even na, na, na ano, cheese natin, salted meats, mga wine, mga beer natin, mga
Yung mga may ano, fermentation. Parang gano'n.
yes, yung mga ganon.
Oh.
Kumbaga parang group one and group two with addition of others. Say for example, addition ng salt, addition ng oils, addition ng sugars, no? Tapos kinan, pinickle, nag-smoking kayo, nag-cure kayo, nag-ferment, yon doon papasok yun sa, uh, sa processed foods na, so group three. Pero ang pinaka Ayaw natin sa lahat is yung mga ultra processed foods. No, so, si ultra processed foods, dito papasok yung mga sugar-sweetened beverages, mga sodas, mga, uh, mga packaged snacks dati, mga reconstituted meat products, mga ganon, mga frozen dishes na yung mga nakikita mo na sa mga, uh, sa mga convenience store. Yung convenience store, tapos kukunin mo lang, tapos iinit mo lang yun na instant na soup. Yeah, yan yung mga pro- ultra processed foods.
Actually, kapag sinabi naman pong processed food, hindi naman yan talaga sobrang samang pagkain. And ako, nagko-consume pa rin talaga ako ng processed food kasi talagang nasa daily, kinakain na talaga natin yan. Sa totoo lang, sa bahay natin, kung kahit saan tayo lumingon, makakakita tayo ng processed food. So ito, unang-una ko na nakita. So this is a type of processed food. Processed Processed food. So, prunes siya, pero of course, nakakapagod naman talaga kung ikaw pa magpipitas tsaka magtatanim ng mga prunes. So, ito, very convenient. Nakalagay na siya dito. Tapos, longer yung shelf life niya. Mas matagal ko siya pwede kainin. Kasi syempre, pag fresh na fresh talaga yung prutas, mas mabilis yun ma-expire. So, yan yung ilan sa mga convenience ng processed food. So, dito, ayan, oh. So, dito, ayan. Itong coffee. Actually, anywhere talaga eh. Ayan. Mga peanut, mga mildly processed yan. Ito yung talagang ano natin, whole food. Ayan, ito yung whole food. Pero minimally processed to kasi hiniwa-hiwa na siya. Ayan, oh, mga delata, uh, highly processed. So, minsan talaga kailangan natin ng mga ganito pang stock sa bahay. And since longer shelf life nga siya, mas matagal siya ma-expire. Ang downside talaga nito is yung ating mga preservatives. So, medyo mas marami siyang nakasulat na ingredients. Yan, mga seasonings, may mga added sugar, added salt, added fat. Hindi siya suitable sa lahat ng tao, lalo na sa may mga binabantayang diseases. So, tikman naman natin yung lasa ng mga typical na processed food. Excuse boss. Excuse lang po. So, pagdating sa lasa, typically yung mga processed food, sila talaga yung highly palatable. Ibig sabihin, sobrang lasa talaga niya and talagang masasatisfy yung taste buds ng mga consumers. So, ito, isa siyang yogurt. So, parehas to, makukonsider ko to, parehas siyang dessert or parehas siyang snack. Pero, as a consumer, ano yung mas malasa? Ano yung mas tingin ko mas masasatisfy yung cravings ko? Ito bang papaya? Sarap. Tamis. Or, itong yogurt na to. Ano eh, talagang yung mga ganito kasing mga products talaga, pinag-aaralan yung mga ano na to, mga ingredients, mga chemical ingredients na isasama dun sa, sa pinaka-food para yung taste buds natin, talagang sarap na sarap kayo. Wala naman akong duda, ang sarap talaga. Ngayon, pagdating po sa head of the family, medyo malaking role yung ginagampanan nila dyan. Kasi po, nasa kanila yung decision kung ano yung mga bagay na kukunin nila sa grocery store or sa palengke. Kaya naman natanong ko si tita na isang typical na Filipino mom kung paano niya didiskartehan yung pagbili sa grocery or sa palengke. Kayo po ba yung nag-grocery talaga sa family or si daddy?
Ako po.
Kayo talaga, regular. So ano po yung mga kino-consider nyo pag bibili kayo ng pagkain?
Siyempre po unang-una yung ano, may nutrients value, katulad ng yung gulay, saka isda. Yun po kasi ang ano namin dahil unang-una senior na kami.
Mm. Mm. Tama.
Bawal na sa'min yung mga ano, yung mga fats, mga gano'n.
Oo. Okay naman po sa family members, hindi naman sila parang...
Eh eh, yun nga po minsan problema, eh, dahil kami okey sa'min, yung mga bata minsan ayaw.
Mm.
Sila po kasi magkakapatid lumaki sila ng ano, eh, heavy breakfast.
Mm.
Ang ano nila, yun nga minsan naka napapakain ng ano, kamukha ng hotdog or itlog, pero I see to it na meron silang gatas na iniinom.
Mm.
Yun ang ano nila sa akin 'no.
Parang may, kung may nabibiling medyo sabi natin hindi masyado healthy, pinapalitan ng, ng mga gatas, mga ganun.
Yes, opo.
Very good nga po, and natuwa ako sa sagot ni tita kasi tama po yung ginagawa niya na although may mga processed food talaga na hindi maiiwasang bilhin, lalo na kung medyo selective yung mga pinapakain niya, mga chikiting, eh sinisigurado daw niya na napapalitan or natutumbasan ng mga mas healthier options yung mga binibili niyang hindi gaanong healthy. Ngayon, kung napapansin po ninyo, may mga ano yan eh, may mga strategy yung mga supermarkets or yung mga groceries natin kung paano nila aayusin yung mga products na tinitinda nila. Kung saan nakapwesto yung mga gusto nila ibenta ng mas marami, kung anong kulay ng mga packaging ng mga produktong binebenta nila, at syempre sa pricing, kung sino ba yung mas mura, sino yung mas mahal. Ito guys, oh, ano pa lang, nakakailang lakad pa lang tayo papasok ng grocery. Andito na agad yung mga talagang ina-upsell nila na products. Tingnan nyo kung gaano kakulay yung mga colors na pinipili. Very ano kasi yun eh, very enticing sa mata pag ganyan ka-colorful. May mga red, green, parang agaw attention siya sa mga customers. Ako previously, bago ako maging aware dito, of course hindi ko to napapansin kasi ito yung mga typical lang eh. Parang hindi mo na mamamalayan na ganito pala yung nangyayari. Kung oobserbahan nyo po very closely, kahit sa grocery store or palengke, mas nasa unahang parte talaga ng entrance, or kumbaga pagkapasok mo sa entrance, andun na agad yung mga tinitinda nilang processed food. And siguro nasa gitna or nasa bandang dulo pa yung mga tinatawag nating whole foods. Ito yung talagang ano na, ito mas heavily processed yung mga gantong pagkain kasi kailangan nila ito durugin eh. Tapos alam ko dumadaan to sa mga ano eh, sa mga machine-machine. Tapos medyo mataas yung fat niya. And kung papansin natin, yung mga produkto na talagang highly processed, sila yung nilelabelan pa na healthy. So nakalagay dyan, zero sugar, pero di natin alam, baka mayroong mga artificial sweeteners. May mga nakalagay dyan, zero added fat. So tama naman, zero added fat, pero meron talaga siyang fat, hindi lang dinagdagan. Yung iba naman nakalagay high in fiber, pero minsan kasi yung mga fiber na nilalagay nila very synthetic, gawa sa laboratory or gawa sa mga food factory. Hindi siya yung mga natural na fiber. Ito yung packaging niya, parang may mga fruits, tapos ay, may mga words siya na Parang healthy. Pero pag tiningnan natin yung ingredients, masyado siyang maraming chemicals na halo. Ayan, may mga malt, natural flavoring, yung mga added sugar. So, minsan deceiving din yung packaging. So, minsan kala natin healthy pero syempre pag napasobra, hindi pa rin maganda. No, mura, oh. sixty-seven yung mga delata. Yung manok, nasa four hundred. Tsaka mas ano to eh, mas long lasting. So, siya yung parang talagang pinipili ng mga ano, households. Kasi nga matagal siya ma-expire. Eh, yung manok, pag naiwan sa ref yan, wala na. Nabanggit ko rin po kanina na itong mga processed food, very convenient lalo na sa akin or sa mga ibang tao kasi nga mas matagal siyang ma-expire. So, mas matagal yung shelf life niya. And isa sa dahilan kaya tumatagal yung kanyang expiration ay dahil sa salt, sa asin na nilalagay. Kasi parang type of preservation yun eh. Kaya lang syempre may mga dulot tong health consequences.
Yung parating instant noodles na kinakain, halimbawa, tas ang dami pang mga, dami pang mga mix-mix, no?
Seasonings. Oh.
Yung seasoning, daming ganyan.
Maalat.
Ang alat, no? Tapos, uh, tas dalawa yung dalawang packs yung tinitira.
Oo, kasi pag isa bitin.
Kasi isa bitin eh. Totoo naman talaga, bitin naman talaga, no?
Totoo nga.
Kaya minsan nagkakaroon talaga, no? Nagkakaroon talaga sila ng, nakaka-contribute talaga sa hypertension palalo, ganyan, tumataas pa masyado yung sodium intake, kasi nagkakaroon din ng ano, nagkakaroon din ng problema sa bato.
Kasi kadalasan yata itong mga ultra-processed, sabi rin natin kanina, sila talaga yung medyo mataas sa sodium, no?
Oo, sila pa yung mataas sa sodium. Kaya ang sarap.
Kaya yata mataas ang sodium kasi nakakadagdag din siya sa ano, sa life, sa shelf life.
Yes. Oo.
Yung price difference nito, guys, tinan nyo. Ito, nasa three hundred. Tapos itong grapes, nasa five hundred. Pero parehas siyang dessert. So, minsan mas mura din talaga yung mga processed food. Siya yung parang mas ano eh, mas accessible, tsaka mas convenient, tsaka mas mura. So, siya yung mas pinipili talaga. Yung kung ano pa yung healthy, yung mas mahal. Ayan, five hundred. So, two thousand, no? Although malaki naman na siya. Pero sa bagay, kung hihiwain mo pa yun, tsaka lulutuin, tagal sa oras eh. Doon na ako sa delata. <laughs> Parang eighty percent ng mga tinda doon sa napuntahan ko, eh, processed food talaga. Kakarampot lang talaga yung mga whole foods. Tapos minsan talagang, di ko, di ko alam yung rason kung bakit mas mura yung mga processed food kumpara doon sa mga whole food. Eh, di ba, pinroseso na yun eh, mas maraming nang, nangyari doon. So dapat, di ba, mas, mas mahal siya. Pero ewan ko bakit siya mas nagiging mura and mas nagiging mahal yung mga healthy na pagkain. Di ko alam yung rationale doon. Tingin nyo ba, ano bang, ba't ba ganun yung nangyayari? Bakit napakamahal maging healthy? Doon!
Doc! Welcome!
Merry Christmas!
Uy, Doc. <laughs> Parang late na, Doc, ah. Pasok kayo, Doc.
Hindi, kila ano to ah. Kila Mabi.
Oh!
Ang nag-expect
Parang nag-expect ako, Doc. Ano ba naman ako?
Gusto ko bisitahin si Dudut kung kamusta yung mga kinakain nila.
Ay, ito!
Ito kasi di ba katag...
Kakamusta yung ba to?
Tag, taga, tagaluto ng...
Words din naman na may katawan nito.
Si Dudut po kasi yung tagaluto talaga ng Team Payaman.
Opo, ako po yun. Ako po yun.
So, siya yung in charge sa mga kung paano yung mga pipiling pagkain.
Alam ko po yung diet ng bawat isa.
Oh.
Totoo, totoo yan.
For example, si Bien. Ang diet po niya ni Bien ay fruits.
Wow.
Oo.
Talaga?
Tsaka
So legit naman talaga na sobrang convenient po ang pagkain ng processed food. Sobrang makakasave ka ng pera, makakasave ka ng time sa pagluluto, and generally, mas masarap talaga siya. Pero alamin natin kung ano ba yung mga posibleng solusyon or paraan para makapagluto tayo ng whole foods or mga healthy food na hindi tayo gumagastos, hindi masyadong matakaw sa oras, at masarap din.
Oo, Dok.
Mga tipid, ano? Ay.
Papakita ko sa'yo, Dok, kung magka... Namalengke kasi ko eh, kanina.
Ayun.
Eh, magkano lang ginastos ko, Dok? two hundred lang.
Ah, sige, sige. Pakita mo sa amin yan.
Laking bagay niya talaga.
Oo. Pero wala kang nagiging problema kunyari. Kunyari, on, ito lang yung budget mo for the whole week. Di ba minsan kasi yung typical na problema ng mga Pilipino, kaya sila, oh, budget talaga eh.
Mm-mm. Budget, no? Mm.
Minsan, ang choice nila, doon na lang sa mga delata, sa mga, yun nga, noodles.
Mm. Kailangan mo lang talagang piliin yung ano eh, yung, yung pagbibilhan mo, yung source ng food mo.
Mm.
Kunyari, sa palengke mo bilhin, mura talaga eh. Ang mura talaga sa palengke eh.
Mm, oo.
Tapos,
Kaysa magpunta ka sa mga mamahaling ano, no?
oo, medyo may kamahalan talaga. Pero, malamig pag nagmimili ka.
Oo. So ito, itong niluluto natin.
Itong niluluto natin, Doc, is uh, bulingling.
Ano, bengingging?
Talagang,
Benengbeng? <laughs> Bineng, binengbang.
teka, mama, mamaya mo. <laughs> Oh, Doc, binembang.
<laughs>
Hindi ko rin tinitingnan na sobrang sama yung pagte-take ng mga processed food. Talagang ano lang talaga.
Mm, yan.
Pag ano lang, pag, pagka ilimit mo lang talaga.
Balanse lang, no?
Pagka wala kang time talaga.
Ah, balanse lang. Oo. Ikaw ba kumakain ka rin? No?
Oo naman, Dok.
Oo. Lahat naman yata tayo eh. Ako kumakain din ako. Para siyang ano eh, naging parte na rin talaga siya ng ano, ng Filipino cuisine, yung mga processed food na ang hirap magluto pag walang ano, 'di ba yung langis, yung oil, cooking oil, process yan.
Mm. Oo, Dok, may mga recipe na nga tayo. Mm.
Pero ang hirap luto, magluto pag walang ganun.
Ah. Mm. <laughs> Sige, Dok.
Sige, tulungan kita.
Kuhain mo yung kamatis, Dok.
Paano ba maghiwa nito?
Galing mo, Dok. Yung hiniwa mo, Dok, yan yung mga hindi ko gagamitin kasi <laughs> iba yung hiwa mo, Dok, eh.
Okay ba? Kainin ko? <laughs> Paano ba? <laughs>
<laughs> Ang tawag pala nito, Dok, lulutuin natin, bulang lang.
Ah, bulang lang. Nag-imbento ko lang pala kanina.
Balingling yung sabi ko kanina, bulang lang.
<laughs>
Galing mo, Dok. Talaga sanay ka magulam ng isda.
Ay!
<laughs> Ito, Dok, balik mo yung isa, Dok.
Woo!
Galing mo, Dok.
Grabe. Ayoko na. <laughs> So yan guys, after lutuin or iprito yung mga isda, ang isusunod natin is yung ating sabaw. Tama ba yung way ko ganun?
Tama, Dok.
Tama, no?
Basta pare-pares lang ng output, Dok. Okay na, hindi naman ako mahigpit eh. Yan, Dok. Galing mo talaga, Dok. Parang beef steak yung lulutuin, Dok. <laughs>
<laughs> Okay na yan. Tapon na dito.
Hapon na yan dyan, Dok. Lagay mo. Dapat nilagay mo na lang ng buo eh.
<laughs> Tapos, lalagyan ng amoy.
Bango.
Ah, bango, bango.
Ganyan, Dok, pag walang feminine wash. <laughs> Ito po. <laughs> Ito po ang magiging amoy.
Oh, ito yung mga vaginosis eh. Bacterial vaginosis. Kapag sa mga ano, naghuhugas ng loob ng puwerta.
I see.
<laughs> Pero hindi naman natin dina-downplay dut yung mga ano, no, yung talagang yun lang yung kaya nila, yung mga delata. Kasi of course may mga kanya-kanya talagang commitment eh.
Oo naman. Oo naman.
Oh, hindi naman natin dina-downplay yung mga ganun.
Oo naman.
Yan, tapos na. Pwede mo nang ilagay dyan yung isda.
Mm.
Yan.
Okay. Okay na, sarap. Okay na. May isda pa yan.
Dok, ba, Dok, baka may ganun-ganun ka sa dulo pag sabi mo masarap, ha.
<laughs> Okay na. <laughs> Anything na sobra naman po talaga masama. Sobra sa, kahit nga sobra sa mga prutas eh, masama yan kasi pwede tumaas pa rin yung sugar eh. Sobra sa gulay, masama rin kasi baka mawala ka naman ng source of protein. So kung napasobra po tayo ng pag-consume ng mga processed food, talagang meron po mga health effects yan. So according to this study, ultra-processed foods and human health. So systematic review po ito and meta-analysis. Ibig sabihin, napakataas po na level of study nito and mataas po yung ebidensya ng study na to. Sabi sa kanilang conclusion, total U P F consumption is associated with higher risk of diabetes, hypertension, dyslipidemia, and obesity. So lahat po ng mga sakit na to, ito yung mga tinatawag na lifestyle-related diseases. And bukod po dyan, may mga iba ring sakit na kung tawagin ay colon cancer na pwede magbigay ng risk kapag sobrang dami talagang kinakain ng mga gantong pagkain. And habang nakikipag-usap nga ako kay tita tungkol sa kung paano niya didiskartehan yung mga pagkain sa bahay, bigla niyang nabanggit and na-share sa akin yung nangyari sa isa niyang anak.
Pwede ko ba ikuwento kasi may anak ako, eh, na na-diagnose na may colon cancer.
Sige po. Hmm.
Pero
Actually, tatanong ko rin po yung kung may mga napapansin kayong changes sa katawan ng family members.
Oo, naano ko lang kasi yun, 'pag nag-aalmusal napapansin ko mas gusto niya yun, mga sang sinasabi mo ngang processed food. Tsaka talagang napansin ko yung batang yun hindi marunong kumain ng gulay.
Hmm.
Talagang ayaw niya, bata pa lang niluluwa niya. Kaya ang nangyari pagka hindi niya gusto yung ulam, lumalabas siya, alam mo naman dito sa amin, bumibili siya ng mga pagkain diyan, ng sarili niyang pagkain, lalo na nung nag-high school na siya, gano'n.
Mamimili siya sa labas. Doon siya, oo. Ng sarili niya.
Pero
Anong edad po siya na-diagnose?
twenty-six.
Batang-bata po, no?
Mm, twenty-six lang siya. Ang ano pa nun, nasa school siya, hindi ko na rin nakikita yung kinakain niya sa school hanggang sa nakapagtrabaho din siya.
Yan ang choices. Mm.
Tas natuto pa siyang uminom tsaka nanigarilyo.
Mm, uh. Ngayon, bukod sa naituro sa atin ni Dudut tungkol sa mas healthier na way ng pagluluto, ano pa ba yung mga pwede nating gawin para makaiwas sa pagkakaroon ng sakit kung tayo ay kumakain ng processed food? Healthier options naman, basta i-check yung sugar. Ano ba yung i-check nila? Sugar, salt.
Sugars, fats, no, salt, no, tingnan nyo maigi yan. So, basta't pasok dun sa requirements niyo, no, no problem. Uh, ayaw naman natin magkaroon kayo ng eating disorders. Everything is almost always processed. Pero go for the minimally processed ones.
So, yun, maganda pa rin talaga practice natin. Tingnan natin yung mga nutrition facts,
Tingnan mo kung gaano kalaki yung, yung pakete. Tapos tingnan mo kung gaano karaming servings.
serving size.
So ibig sabihin, pagka na ano, consume mo yan, lahat ng number doon times mo doon sa number of servings. Tapos tingnan mo na ngayon yung mga ayaw mo na, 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 na points. Sugar, saturated fats, trans fats, fat, yung cholesterol, yan, tingnan mo na. Tapos multiply mo doon sa number of servings per pack. So ibig sabihin, pagka naubos mo yan, yan yung nakuha mo. Number one, ingredients list. The shorter, the better. Take a look at the sugars. No, if sugar is one of the top three ingredients, think twice.
Okay, ganun din yung mga oils na nakasulat doon. Pangatlo, fiber. More fiber, more protein, it's more filling and it's more nutritious. Take a look at the cholesterol and sodium. Kapag ka masyadong mataas, it's way above. Don't take it.
Baka meron kang maisip na nutrient dense pero processed food siya na pwede isama sa diet ng mga patients.
Processed food. Ah, okay. Top of mind, dahil nga kailangan natin ng gulay, kung walang fresh fruits, walang fresh vegetables, you can go with frozen fruits and vegetables. Sabi natin kasama sila doon sa minimally processed. So that's one part of the power plate. Another part of the power plate would be your protein source. Say for example, canned beans, you want to rinse them to reduce the sodium. Chickpeas, you want to rinse them, tanggal the sodium. Whole grains, say for example, yung corn kernels, po pwede. Pwede tayo maglagay ng Greek yogurt. So may salad na tayo.
Oo nga, no?
Diba?
Galing.
<laughs> So may salad na tayong ganun.
Ang sarap.
Okay na, di ba? That's more of a plant-predominant diet. Start small. Madalas kayong nabili ng mga soft drinks. You try to replace it with water. No? Kaya gusto mo, sparkling water ka muna. Tapos yung sparkling water, palitan mo ng infused water. Water with, ano, water with uh, lemon para may konting lasa-lasa. Tapos totally, tanggalin mo na yon, tubig na lang.
Oo, oo.
Kunwari, instant noodles. Madalas kayo mag-instant noodles, you try to go for your meals. Eat more whole foods, fruits, vegetables. Yung snacks ninyo, sabi nga natin, kung mahilig kayo sa chips, try nyo in the near future, nuts lang muna. Uh, unti-unti.
Basta unti-unti, no?
Hindi po, wag nyo bibig, wag nyo bibiglain. Kasi baka mabaliw <laughs> kayo pag biglaan nyo.
Hindi na po natin matatanggal ang pagkain ng processed food. Talagang parte na yan ng daily living natin. Very, very unrealistic or imposible na talagang tanggalin mo yan totally. Totoo na meron itong mga health impacts, lalo na pag napapasobra. Andyan yung mga lifestyle-related diseases. So, mas maganda talaga kung plano natin na tanggalin na itong mga to, eh dahan-dahanin natin, unti-unting small changes. Dahil kapag nag-build up naman itong mga maliliit na pagbabago na to, of course, kapag nagsama-sama yan, hindi mo napapansin, nababago na pala ang buhay mo and nababago na pala ang health status mo. So kung mahilig ka talaga sa mga instant noodles, palitan mo ng mga niluluto, yung tinuro ni Dudut, yung mga dating ultra-processed food, siguro mag-switch ka na sa mga minimally processed food. And of course, matuto tayo magbasa ng mga labels ng mga produktong ito. Kung meron kayo tanong, comment down below, and kung nag-benefit kayo sa video na to, please follow my social media pages.